Ang sabi sa sulat ay, "Stronger brother," at dahil sa sulat na ito, nahinuha na maaring ito ay isang suicidal na sulat, ngunit ang kanyang pamilya ay hindi nila ito tinuring na ganoon. Ang mga investigador nagsabi din na maari itong suicidal na sulat, pero wala pa rin naman silang ebidensya noon, at kahit sa taon na ito, two thousand twenty-three, hindi pa rin malaman ang kinaroroonan ni Joe Pickler. Isang misteryo ang kanyang pagkawala. Siya ba ay ginawa ng masama ng tao at tinapon sa ilang ang kanyang katawan? Siya ba ay nagpatiwakal? O siya ba ay kinuha ng mga aliens? Hindi natin alam pero, who knows? Diba?